Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang. Tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong
Beejam Lights and Sounds. Syempre mga boss, maraming maraming salamat. Syempre nagka-event na naman tayo at naging client natin yung mga tropa natin, si Yasi at saka syempre si Rogie. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. At nakasama kami sa isang masaya at syempre isang the best na birthday nga pala sa father nyo, kay Tatay Rudy. At saka syempre ito, napapunta na tayo Tiaong. Sa Tiaong lang din yung ating event place yan. Ito yung bahay nila Boss Rogie. At saka syempre may kwento nga din ako dyan sa ilog na yan ng mga bata kami. Nagpunta kami ng classmate ko dyan. Taga Santa Barbara ako nung nag-aaral na elementary po. Basta pumunta kami dyan. Di kami nagpaalam sa teacher namin at nalaman ng teacher namin. Yun, pinatawag yung magulang namin. 2 linggo kami hindi halos yata nakapasok. Para isang linggo kami hindi pinapasok ng teacher namin hanggang hindi namin naisasama yung mga parents namin. Kaya yun, isang memorable sa akin yung ilog ng Tiaong. At saka syempre, nandito na si Boss Rogie, dumating na. Syempre, sinound check na yung drum set niya. At ito yung setup namin, parang gilid ng karsada yan na papunta ng ilog. At basic basic setup lang yan. Pero syempre discounted yan para kay Boss Rogie. At nandiyan dyan din sila Jairus at saka Jacob kasi malapit lang sa bahay nila yung pinaka-event place na pinagganapan niya ng birthday. Kaya naki-jam-jam na rin, nakipalo-palo na rin yung mga bata na yan. At saka yun, syempre maraming maraming salamat din kila Boss Michael, kila Boss Arnel na nakakakwentuhan natin mga the best na musikero yan at makikita nyo yung mga ilang tugtugan nila yan. At sana makaulit kami ulit kila Boss Rogie at kay Boss Yasi at saka syempre kila Boss Arnel din at saka kila Boss Michael. Napaka-solid ang set nyo, napaka-solid. Hindi pa kayo magkakabanda niyan pero napakagaling, napakasarap din pala ng food sa mga Tagalog Calumpit yung catering na yan. Kaya saludo. At saka ito syempre nag-uumpisa na rin yung maikling program lang naman na ginawa ng family nila Rogie.
Happy birthday pa.
Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Sana madami ka pang matalo sa Tongit. Sana pagdating ko, hindi ka na lumalakad. Yun lang, happy birthday. Sana mag-enjoy ka ngayong araw.
Salamat. Salamat sa lahat.
Sana mabawasan na yung pagsisigawan niyo ni Mama sa umaga. <laughs>
Ang karamdaman ni baliwala sa kanya eh. Sabi nga
Dalawa, Justin, dalawang kamay mo na. Kumain ka na kumain.
When I feel so sad and lonely.
Darat.
Is the train to desert moon was all she said. But I knew her.
Di ba mabubot ka na? Sakit sa first time. Nag-iwan ka ng nasa sakit ng kakayanan. Gamutan ko sa nasakit ang kakayanan. Yung magulisip ka sa akin, sa akin. Nakita ko, kasama na tayo.
Parusa, idinulot mo sa akin. Ay. There's no way to run. Nothing can save me. The damage is love. And that name. Play my part, play your game. You gave love a bad name.
Música
Yun, muli maraming maraming salamat kila Boss Roger at saka syempre kay Yasi at saka syempre kay Tatay. Happy 70th birthday. Sabi nga nila, mabuhay ka at mag-birthday ka hanggang gusto mo. At saka syempre, happy happy birthday at maraming maraming salamat sa family nila Rogie at saka ni Ma'am Yasi at saka syempre sa mga nakasama kay Boss Michael, kay Boss Arnel, at saka kay Blank na ayaw magpasabi pero idol nating gitarista yan. At saka syempre yun lang, happy happy birthday Tatay. At nawa sa mga susunod na panahon eh maging part ulit kami ng iyong birthday. Happy happy birthday. God bless.
For the last time, maligayang bati!
Hindi ka rin. Galing tayo sa event. Food trip muna tayo bago umuwi.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.